At para naman sa ating balitang entertainment, nilinaw na ng A B S C B N ang kumakalat na balita tungkol sa mga casting calls at audition para sa mga programang Batang Quiapo, P B B at High Street. Ang iba pang detalye ng balitang yan mula kay Angelica Galvez.
Naglabas na ang A B S C B N ng isang advisory tungkol sa mga kumakalat na unauthorized auditions at casting calls para sa mga upcoming shows na Pinoy Big Brother o P B B, High Street at maging ang long-time hit series ng A B S C B N na Batang Quiapo. Sa advisory, pinaalalahanan ng kumpanya ang mga tao na mayroong kumakalat na peking audition promotions at casting calls. Sinabi rin nila na ang mga ito ay hindi ine-endorso o pinahihintulutan ng A B S C B N. Kasabay nito ay nilinaw rin ng advisory na tanging ang auditions lamang ng P B B at Star Magic ang magaganap sa April twenty-seven sa Novaliches at sa April twenty-eight sa Las Piñas at sa May five sa General Santos City. Samantala, matatandaan na nito lamang nakaraang linggo ay binalaan rin ng talent agency na Star Magic ang publiko na maging vigilante kontra sa mga scammers na nagsasabi na parte sila ng P B B. Para sa Eurotv Showbiz Balita, Angelica Galvez, sumasaludo sa bawat Pilipino.